Naging maugong kamakailan ang pahayag ni Ombudsman Boying Remulla na may arrest warrant ang I C C laban kay Senator Ronald Bato dela Rosa. Maaari itong ipatupad sa pamamagitan ng extradition o isuko siya sa I C C tulad ng ginawa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At para pag-usapan ang isyong ito, makakausap natin via Zoom si Attorney Gilbert Andres. Siya po ang Executive Director ng Center Law Philippines at I C C Listed Counsel. Magandang hapon po, Attorney Andres.
Magandang hapon, Nina. At magandang hapon din sa mga viewers ninyo.
Unang-una po, Attorney, uh, meron bang uh, arrest warrant itong si Senator Bato dela Rosa?
Alam mo, Nina, mahirap talagang masabi, ano? In fact, last Friday, nandun po ako sa I C C bago po ako lim- lumipat para po umuwi dito sa Pilipinas. At talagang tikom, ano? Hindi mo talaga makukuha straight na uh, magsasabing merong arrest warrant. In fact, tama yung report ninyo na meron na ngang amendment sa regulations ng I C C na lahat po ng applications for arrest warrant ay under seal. At ano pong ibig sabihin niyan?
Mm.
Gusto kasi ng I C C na talagang sekreto po at hindi po pinapublish yung any arrest warrant or any application ng arrest warrant sa publiko po.
Mm. Pero yun nga, attorney, ah, kanina may sinabi, may unofficial daw siyang copy. Tama ba? Pagkaka- unofficial copy.
Unofficial copy.
May ganun ba? May, is there such a, uh, such a thing na unofficial copy ng isang warrant of arrest mula sa I C C?
Well, Jack, I really hope na totoo po yan. Ano? <laughs> Kasi we also hope on the part of the victims na magkaroon nga ng warrant of arrest pa kay Senator Bato de la Rosa. But as of whether or not meron yan, in fact, narinig na rin po natin yung I C C spokesperson, no, that there is no info on that, whether or not may arrest warrant nga si Mister Bato de la Rosa. Kaya it's, it remains to be seen whether or not meron ngang arrest warrant si Bato de la Rosa.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Paano po ba inilalabas ang isang arrest warrant mula sa I C C? Um, sadya ba itong inaanunsyo o sorpresa tulad ng kay uh, dating Pangulong Duterte na nabigla na lang po ang lahat?
Okay, mag-start po yan sa Office of the Prosecutor. Ano, mag-a-apply yung Office of the Prosecutor sa pre-trial chamber.
Mm-hmm.
At pre-trial chamber po ang magsusuri kung meron bang reasonable grounds to believe para mag-issue ng arrest warrant. Kung meron nga, mag-i-issue ng arrest warrant. Ano? Tapos itong application pala nito, ex parte, ibig sabihin hindi po binibigyan ng kopya kung sino man po ang subject po ng arrest warrant. Hindi po binibigyan kopya ng application. At uh, yun nga, magpapalabas yung pre-trial chamber ng arrest warrant, nakaselyo po siya.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, hindi po siya ilalatag po sa website, hindi po siya ilalatag sa publiko.
Mm-hmm.
At sa tingin ko po, ang isang means po para po ma pabigay alam ang Pilipinas dahil hindi na nga tayo state party sa Rome Statute, eh through the Interpol po. Kasi meron pong memorandum, meron pong agreement ang Office of the Prosecutor at ang Interpol po na mag-share po sila ng information. Kaya ang isang paraan po ay yung diffusion na tinatawag na naging kilala nga dun sa Senate hearing ano, on foreign relations. Ang diffusion po, ito po ang ginagamit po ng I C C through the Interpol para mas mabilis po siya. Kasi hindi na po kailangan i-approve ng Secretariat, ng General Secretariat ng Interpol.
Mm-hmm.
At diretso po yan sa Pilipinas kasi parte po tayo ng Interpol. So isa, isa pong means of uh, issuing or communicating yung arrest warrant is through the Interpol po.
Mm-hmm. And attorney, no, marami din nag, ano, nag-analyze pag tumiga partner kasi social media. Sinasabi, na marami nag, uh, nagtataka eh, sa ginawang move ni Ombudsman uh, Boying Remulla na in-announce niya yung isang warrant of arrest, biglang ayun pala sinabi unofficial. Pero ang sinasabi nga dito ng mga iba, of course, yung mga analyst sa social media, sinasabi it's a way of testing yung waters, kumbaga, kung paano magre-react yung mga kaalyado ni Senator Bato at si Senator Bato na rin na once lumabas ang isang warrant of arrest. Posible nga kaya ito na tinetesting din lang ito, yung motive behind sa paglabas po ng statement na yan.
Well, Jack, oo, siguro isang paraan na rin yan. Ano?
Mm-hmm.
Ang sinabi ko nga sa isang interview, eh, baka aspirational to on the part of the ombudsman. Ano?
Mm-hmm.
Pero hindi talaga ako political analyst. Ano? I'm a lawyer and I will think in terms of the legal strategy.
<laughs> Mm-hmm.
Ano? Kasi kaya nga naka-under seal nga ngayon ang mga applications for arrest warrant, pati po arrest warrant, para po hindi mabulaga, ano, yung isang suspect po ng uh, isang I C C arrest warrant.
Mm-hmm.
So magiging challenge po ito kasi mukhang natunugan na ano, <laughs> ni Mister Bato de la Rosa kung meron mang I C C arrest warrant.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm. Ah, nasaan nga ba siya ngayon? No?
Oh. <laughs>
<laughs> Alam niyo po ba kung nasaan si Senator Bato dela Rosa ngayon?
Nako, mukhang public knowledge naman na hindi po siya umattend nung Senate hearing po ano, last
Oo.
Yun nga eh.
Tuesday.
Mm-mm.
Oo, hindi po natin alam ano.
Mm-hmm.
Pero ito siguro ang panawagan at hamon ko kay Senator Bato de la Rosa. Sabi mo gusto mo na ring samahan si Mister Rodrigo Duterte.
Oo.
Ito na po yung chance nyo para samahan po siya doon sa Scheveningen Detention Center.
Mm-hmm. Mm-hmm. Y- y-
Surrender yourself to the I C C kung meron pong arrest warrant.
y- yun nga, oo nga, yun nga, attorney, actually, sunod kong tatanong. Kung sakali nga na lumabas yung uh, arrest warrant, magkasama ba sila sa isang cell ni uh, dating Pangulo?
O hindi naman, Jack, ano, kasi meron namang international minimum standards, ano, uh, I think ten meters squared yung area, no?
Mm. Ah, okay.
Kaya ito na, tinatalaga lang po ito sa isang detainee po para na
Mm.
Mm-mm.
meron naman po siyang privacy at meron naman siyang paraan para magpahinga.
Okay.
Kaya ibang selda po if ever si Mister Bato de la Rosa.
Mm. Ah, okay. Para lang sana may kak-
Ayan. So hindi niya makukuha yung parang ah, naging wish ba niya yon or na magsasamahan niya sa selda si ah, dating Pangulong Duterte.
Mm-mm. Oo. At para may kakwentuhan si dating Pangulo.
Oo.
Pero at least magkalapit na sila.
Oo nga, okay.
O, yun yun.
At least nandun na, nasa isang, kumbaga, isa lang yung hangin na kanilang <laughs> inaano. Sige, Attorney Gilbert, no, maraming salamat po sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita, sir. Mabuhay po kayo at magandang gabi.
Maraming salamat, Nina at Jack. Mabuhay po tayong lahat.